So what's up mga brad, no? So ayun, no? Uh, so dumating na yung ano natin mga buddy, uh, in order nating monitor sa ating mini videoke. So ito, uh, bali in order ng in order natin to, pero customer nagbabayad din to kasi sa kanya naman to, no. So ngayon, uh, let's unboxing, okay? Yan, bubuksan natin to kasi naka naka ano siya. Nakalagay siya sa kahoy. So ito mga buddy, no, tanggalan natin yung uh, frame frame na kahoy. So dito na natin bubuksan to mga buddy. Okay. Ayan. Buksan natin. So yan. Uh, twenty-two inches to mga buddy, no? twenty-two inches to mga buddy para sa ating videoke dito. So bubuksan na natin. So yan. Ay, salamat hindi natamaan yung ano. Okay na lang. Banda, no? So, hindi natamaan. So yung brand pala nito buddy is Icon. Icon. So yung laman ng Icon ito. L E D L C D T V. So may remote siya. So install natin tong paa mga buddy, no. Ayan, ito yung dalawang paa niya. Remote control. Tsaka screw. Apat na screw. At saka user manual. Okay. Ito lahat yung mga laman. Side side na natin yan. Kasi install muna natin yung paa. Okay, install muna natin paa.
Okay mga buddy, ito na-install na natin buddy yung L E D L C D natin na icon ng brand, no? With remote control, syempre brand new eh. So yan, na-install na natin. So ito pala buddy sa twenty-two inches, no? L E D T V, twenty-two inches. So kasi maliit lang yung ano niya, yung video keyhan niya. So syempre twenty-two rin nalagay natin kasi paglagay natin ng thirty-two dito is nahulog na siya, no? So yan, tamang-tama na siya. So dito tayo sa connection mga buddy, no? Sa likod, no? <clears throat> So bali ano nga buddy, uh, itong connection ito dito natin lagay kasi tugag lang yung ano niya dito, no? Nilagay nilang ito, tugag lang kasi yan. Eh, ewan ko. So bakit tugag? So okay na. So dito natin nilagay sa extension ng amplifier, no? And switch, no? Dito natin nilagay yung sa T V, sa T V yan. Papuntang dito yan mga buddy, no? Ikon dito. Dito yan, no? Yan. Itong wire na to, papunta yan dito. Okay, so iti-testing natin buddy kung okay ba yung pixel niya, no? <clears throat> So ito yung video. Ito galing sa player ito mga buddy, pakita ko sa inyo, no? Yan, galing sa player yan ito. Itong yellow na to. Yan, papuntang player yan. Ay, kita. Yan. Hmm. Yang yellow niya, ito yellow. Papunta yan dyan, no? So itong papunta, ang galing dyan dito papunta yan sa yellow rin. Kahit kahit hindi mo na basahin yung ano, basta yellow yan, yan na yan. Sa standard yung yellow. Okay, so ipa-plug in na natin mga buddy. Para makita natin yung pixelated niya at saka yung uh, picture niya. So yan mga buddy, no, ipa-plug in na natin mga buddy. Plug in, tapos power on. Okay. So dito tayo sa T V. Dito tayo mag-focus sa T V. So ipa-power on na natin yung T V mga buddy. Yan. Pa-power on na siya. <clears throat> Hintayin natin saglit. Yan. Naglo-loading mga, mga buddy, no? Uh, Mega Sound Karaoke. Dito yung kumukuha sa player mga buddy, no? Mega Sound Karaoke. Yan, Mega Sound Karaoke. So yan siya. So okay, okay naman yung ano niya mga buddy. So isi-setting natin yan buddy konti, no? So ilagay na muna natin tong microphone. Yan. So itong ganyan kulay buddy, pwede natin i-setting yan kasi medyo parang ano siya, oh. Parang medyo magaspang, no? So isi-setting natin yan dito. So punta tayo sa settings menu para masiyahan yung may-ari. <clears throat> So picture, ah, standard siya. Bali yung ano brother, standard yan, no? Yung default niya. So pwede natin yan i ano, i-customize eh. Ah, picture niya is pwede natin i fifty. Yung sound, wag na yung sound kasi ano naman yan. So picture tayo mode. Standard. Titingnan nyo kung mild, kung titingnan nyo kung anong panglasa nyo, kung okay na panglasa nyo, ano. So personal.
Dynamic. Yan. Standard. So, so yan yung original niya, standard mga buddy, no? So mild, tingnan nyo kung okay lang mild, parang hindi pa okay. So personal. So sa personal mga buddy, pwede nyo ano ito, eh, brightness nyo konti, ganun. O yan, brightness dito, dito yung makikita nyo brightness. Yan, brightness. Ah, parang brightness na talaga. O yan, pagkatapos contrast, tingnan nyo. Parang ano, okay. Sharpness. O yan. Saturation. fifty lang siguro. Huge, fifty lang yung dalawa. Okay, so balik tayo sa Mino. Uh, parang okay na siguro yan. Eh, Mino, Mino, Mino. Yan, parang okay na siguro. Ano sa tingin mo re? So, yan ang setup na gawin natin kasi yung ano, channel, wala naman channel yan. At saka yung sound, hindi, walang sound yan. Kasi yung sound yan nandito, bali sa amplifier. Kaya yan lang. So, okay. So, tingnan natin yung picture, kantahan natin. Pero hulugan natin ito. Ano ang ganda?
Eight, nine, nine,
Lakas na. Kailangan natin, konti. Wala yan, seven seven na.
Ka.
Let me call it. Yun?
Di isa. Katong ta ganina.
Pambili. Ayun na. Ah, dyan buhat dog.
Hmm.
Okay. Uh, baka makopyright tayo na yan. Hintayin lang natin. Okay. Play. Tingnan natin yung picture mga di kung okay na siya. Yung picture niya. Yan, okay naman siguro. Ayos naman yung picture na ba di? Pang video okay lang oh. Laki ng ano. Mia, sige subukan mo. Baka may mapala. <laughs> So yan na. So mo out, outro sa ko rin.
Hmm.
Outro sa ko. Okay mga buddy, so thank you for watching mga buddy. So yun, uh, okay siya yung ano niya buddy. So ito yung review unboxing natin sa Icon T V na fifty-two inches L E D for video okay. Okay? Uh, okay naman siya sa unboxing. Okay naman yung may frame siya. Medyo may butas konti pero okay naman no. Yung pixel. Yung review natin mga pala mga buddy no. Ito yung review natin sa L E D T V na Icon ng brand. So yan lang mga buddy. So thank you for watching. Please subscribe for more video like this. Uh, please click the notification bell para updated tayo sa ating next video. Kung may comments kayo mga buddy, please comment lang sa baba, no? Sagutin natin yan agad-agad pag hindi tayo busy. So yun lang mga buddy. Thank you for watching. God bless. Peace yo. Bye-bye.
Yeah. Here we go, go. Play.